Ayan, magandang gabi mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Muli ako bumabati sa inyo ng isang magandang gabi. Ito po ang inyong lingkod, si Boyet, ay bumabati ng isang magandang gabi. Lalo na doon sa ating mga kapatid na nasa ibayong dagat, nasa abroad. Binabati ko kayo mga kapatid ng isang magandang gabi. Kung gabi dyan sa lugar nyo. At magandang umaga naman kung umaga sa lugar na inyong kinalalagyan dyan sa abroad. Kaya hindi naman yung mga kapatid natin dito sa ating bansa, Mapaluzon, Visayas, Mindanao, ay binabati ko ng isang magandang araw. At nagpapasalamat nga pala ako sa inyo mga kapatid sa iglesia, gayon din sa mga idol natin na hindi pa kapatid sa iglesia, dahil sa walang sawa niyong pagtangkilik sa ating programa. At siyempre naman, hindi ko man mabati isa-isa ang inyong mga pangalan, hindi ko man mabanggit, ay binabati ko kayo ng taos-puso sa aking sarili. Dahil kung wala kayo, wala rin ako dito. Kaya pinasasalamatan ko kayo sa walang sawa niyong pagtangkilik. Pero ang paksa ng ating tatalakayin sa gabing ito ay may kaugnayan dito kay Aling Marie na patuloy na bumabatikos sa ating tagapamahalang pangkalahatan at gayon din sa kabuuan ng iglesia. Ang sabi niya sa kanyang mga content, sa kanyang mga pagbablog, tayo daw di umano ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay biktima ng ating tagapamahalang pangkalahatan dahil sa kanyang mga ginagawa, kinakasangkapan lang tayo sa kanyang pansariling kagustuhan. Kaya ang tanong naman natin kay Aling Marie ganito: anong uring pambibiktima ang binabanggit mo, Aling Marie, tungkol sa amin na nagiging biktima kami ng tagapamahala? Yan ang unang-una mong dapat ipaliwanag.
Kapag ikaw ay sinampahan na ng katakot-takot na kaso, katulad ni Ginoong Epifanio Labrador. Dahil yung mga pagbibintang mo sa aming tagapamahala, mga walang pakundangan mong pananalita na nagiging biktima lang kami at nagiging sunod-sunuran, baka hindi mo kayang ipaliwanag kapag ganyan eh, kinasuhan ka na tulad ni Ginoong Epifanio Labrador. Alam niyo mga kapatid, itong si Aling Marie, dapat ito kagalang-galang dahil una, matanda na. Pero sa nakikita natin at napapanood naman yun siguro yung kanyang mga pagbablog, eh mukhang hindi siya lumalagay sa dapat niyang paglagyan. At sabi nga ng iba, pangit lang pakinggan pero totoo, tumatanda ito ng walang pinagkatandaan. Ngayon, tuloy natin yung kanyang mga sinasabi. Ang sabi niya pa, magkakutsaba daw ang dating Pangulong Digong at saka ang ating tagapamahala sa iglesia tungkol sa milyong halaga ng pera para sa politika. At tayo daw mga kaanib ay biktima dahil tayo ang kanyang kinakasangkapan sa mga politiko na gusto niyang iboto o dalhin sa posisyon na kanilang tinatakbuhan. Ang hindi alam nito ni si Aling Marie, dakdak lang siya ng dakdak tungkol sa mga bagay na hindi niya nalalaman. Yun ang magpapahamak sa kanya sa bandang huli tulad ni Ginoong Epifanio Labrador. Hindi nagkakalayo ang estilo nito at saka ni Ginoong Epifanio Labrador. Na nitong bandang huli na kinakasuhan na siya, eh nagtatago na. Hindi niya pala kayang harapin yung mga ibinibintang niya at ibinabato niya sa iglesia na ngayon eh idinidemanda na siya at kinakasuhan na, nagtatago na. Kaya ikaw, Aling Marie, advice lang namin sa'yo, eh hinay-hinay ka sa mga pagsasalita. Baka diyan ka mapahamak. Baka hindi mo kayang panindigan yung mga sinasabi mo tungkol sa aming tagapamahala at sa kabuuan ng iglesia.
Yan mga kapatid, mga idol, eh siguro naman napapanood nyo yung mga tirada nito ni Aling Marie. At hindi niya maipagkakaila yung kanyang mga sinasabi. Marami tayong napanood sa kanyang mga pagbablog na talagang binabatikos niya ang Iglesia ni Cristo. Tulad ng nakaraan nating National Peace Rally. Ah, binatikos niya ito dahil hindi natin malaman kung ano, kung inggit ba ang umiiral sa kanya o kung ano paman. Sila ni Ginoong Epifanio Labrador. Dito nagumpisa yung mga pagbabatikos nila sa ating tagapamahala maging sa kabuuan ng iglesia. Dito sa National Peace Rally na ating ginanap. Dahil nga, ayon sa kanila, sa kanila yun ha, tayo raw mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, biktima ng ating tagapamahalang pangkalahatan dahil tayo'y nagiging sunod-sunuran sa kanyang pansariling kagustuhan. Ang hindi alam nitong ni Aling Marie, anuman ang mapagpasyahan sa iglesia, talagang pinagkakaisahan. At nabanggit ko na sa mga una ko pang video, bago tuluyang nilunsad yung National Peace Rally ng iglesia, yan ay dinadaan sa mga pagpapanata. Ipinapanalangin yan bago ilunsad. Kaya nabanggit ko nga din sa mga una kong video, kasama ng Diyos ang Iglesia ni Cristo sa anumang aktibidad na idinadaos. Kaya nakita nyo mga idol, di ba, mga kapatid, yung ginanap nating peaceful rally, mula sa umpisa hanggang sa matapos, wala silang nakita na tayo ay nanggulo, nagkagulo, o nagkawatak-watak. Dahil tayo, kapag ka nagkaisa, solido. At yan ang hindi kayang gayahin ng ibang sekta. Kaya siguro marahil ito si Aling Marie, eh, pangit lang sabihin na naiinggit sa sistema ng Iglesia ni Cristo. Dahil sa kanyang religion na kinaaniban, hindi nila kayang gawin yung pagkakaisa, lalo na pagdating ng halalan.
At ang sabi pa nila, tayo daw ay walang kalayaan sa pagpili ng ating iluluklok sa pamahalaan. Dahil kung ano lang daw ang idikta ng ating tagapamahala, yon ang ating ibinoboto. Ang hindi nila alam, kaya lang naman tayo bumuboto at sumusunod dahil yan ang batas na ipinatutupad dito sa atin sa Pilipinas. Wala tayong nilalabag anumang uri ng batas na ipinatutupad. Batas siyang halalan, natural, susunod tayo dyan. Pero papanong paraan? Hindi kagaya ng iba. Yung pagkakabahabahagi, nananatili sa kanila. At binanggit na yan ng ministro natin na ang pagkakabahabahagi nakalagay sa Biblia, hindi yan sa Diyos. Sa laman at sa dyablo yan. At yan ang nakikita natin sa ating mga mamamayan. Wala silang pagkakaisa. Baha-bahagi. Kanya-kanyang boto, kanya-kanyang hindi kagaya sa iglesia, solido. Dahil nga nakalagay sa Biblia, magkaisa kayo ng isang pag-iisip at isang paghatol. Ano ba? Tama? Kaya kung ano ang ipinasya ng pamamahala, nagkakaisa kami. Una, sa pag-iisip. Ikalawa, sa pananampalataya. At ang pangatlo, nagkakaisa kami sa isang paghatol. Dahil yung eleksyon o yung halalan, mga idol, ang katapat niyan, paghatol sa isang iluluklok para manungkulan sa ating pamala, pamahalaan. Diba tama? Yan ang binabatikos nito ni Aling Marie at ni Ginoong Epifanio Labrador. Yung pagkakaisa natin, yung kaisahan natin sa iglesia, dyan sila galit. Bakit? Dahil nga sila nasa laman at sa dyablo. Pero si Ginoong Epifanio Labrador, binabaligtad niya ang pangyayari. Tayo raw di umano sa iglesia ay iglesia ng demonyo, iglesia ni Kulapong, at iglesia ni Manalo.
Tayo raw, mga dyablo, sumusunod sa ating namiminuno na si Ginoong uh, ang kapatid na Eduardo Manalo ay dyablo raw, kaya tayo sumusunod. Pero ang hindi alam at hindi napapansin nito si Ginoong Epifanio Labrador na siya ang alipin ng dyablo. Bakit? Ayaw niya sa pagkakaisa. Sila ni Aling Marie. Hindi nila napapansin na sila ang nasa ilalim ng kapangyarihan ng dyablo. Binabaligtad lang nila yung pangyayari. Tama nga yung nakalagay din sa Biblia eh. Babaligtad ang isip. Pipilipitin yung talata ng Biblia na nasa tama, gagawin nilang mali. Di ba? Nasa Biblia yung pagkakaisa. Pagdating sa kanila, iba. Sa dyablo daw. Iglesia ni Diablo. Pero, ang hindi nila napapansin, sila ang alipin ng dyablo dahil ang sinusunod nila yung aral at utos ng dyablo. Kasi nga, yung pagkakaisa sa Diyos yan eh. Oo. Ayun pagkakabahabahagi, ano sabi? Sa laman at sa dyablo. Ngayon, ang tanong, sino ang nasa dyablo at sino ang nasa Diyos? Yung bang nagkakabahabahagi o yung nagkakaisa? Ah, di ba? Yan mga idol naming hindi pa kapananampalataya sa iglesia, yan ang pag-aralan yung maigi sa sistema. Kaya kung gusto nyo mapatunayan na ang Iglesia ni Cristo ay totoong sa Diyos, inaanyayahan namin kayo sa aming mga pamamahayag, sa aming mga pagsamba, para malaman nyo ang tunay na aral ng Iglesia ni Cristo at kung paano namin ito pinahahalagahan. O, di ba? Tama? Kaya nga ito si Aling Marie, tira ng tira. Hindi mo na niya pinag-iisipan yung kanyang mga sinasabi. Nakapakinig lang sa ganon, nakapanood ng ganon, binanata na ang iglesia. O, di ba? Pagdating ng takdang panahon na sinampahan na sila ng kaso, ayun na, tulad ni Ginoong Epifanio, sinampahan na ng kaso. Wala na, nagtago na. Ganon din ang mangyayari dito kay Aling Marie kapag siya'y sinampahan na ng kaso. Kaya Aling Marie, marami na sa kapatid sa iglesia ang nag-a-advise sa'yo na baguhin mo yung mga sinasabi mo.
Dahil baka matulad ka kay Ginoong Epifanio Labrador. Pero huwag kang mag-alala, antay mo lang. Darating sa iyo yan. Darating yan. Tandaan nyo mga idol namin na hindi pa kapananampalataya sa iglesia. At ito sa mga kapatid namin sa iglesia, alam na rin ito. Wala pang kumalaban sa iglesia na napabuti ang kalagayan. O dahil ang kinakalaban nyo, hindi naman ang iglesia, kundi ang Diyos na naglagay ng kanyang iglesia. Di ba? Tama? Pag kinalaban mo iglesia, ang kalaban mo ang itaas, hindi ang iglesia. Dahil ang iglesia, tagasunod lang yan, tagatupad ng mga utos. Kaya ito si Ginoong Epifanio Labrador, binabaligtad niya yung pangyayari, iglesia daw ng Diablo. Pero ang hindi niya napapansin, siya ang iglesia ng Diablo. Bakit? Yung kanyang mga sinasabi, salungat sa tunay na aral ng iglesia ni Kristo. Tulad ng pagkakaisa na yan. Aral ng Diyos yan. Yung mga botohan, sabi, magkaisa kayo ng pag-iisip at isang paghatol. Kaya sana mga idol, maunawaan ng mga hindi pa natin kapananampalataya sa iglesia kung bakit tayo nagkakaisa. Tayo ay bumoboto hindi sa pangalan ng kandidato, kundi sa pangalan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Bakit? Siya may utos eh. Pasakop kayo sa mga namiminuno sa inyo. O, di ba? Eh, ito sa sanlibutan, ang tanong, nagpapasakop ba? Kanya-kanyang biyahe nga eh. <laughs> Di ba? Kanya-kanyang biyahe. Kaya, ang pagkakaisa ng Iglesia ni Cristo sa totoo lang, hindi nila kayang tularan. Bakit? Ayaw nilang sumunod sa aral eh. Tulad nung nakaraan nating National Peace Rally. Ah, di ba? Yung binasa ng ministro na payo ng Diyos kung paano masusolusyonan ang problema na nakapaloob sa ating bansa. Nandun ang solusyon sa binasa ng ministro, pero ang tanong, natupad ba yung binasa ng ministro? Ang natupad, yung pananatili sa pagkaalipin ng dyablo, yung pagkakabahabahagi. O, di ba?
Kaya mga idol namin mga hindi pa kapananampalataya, salamat ng marami sa inyo at kahit paano nakikinig kayo sa aming programa, sa aming mga pagtatalakay ng ganito, sa aming mga pagbablog. Kaya ako mismo, nagpapasalamat ng marami sa ating mga idol dyan na hindi pa kapananampalataya. Dahil isa kayo sa sumusuporta sa programa namin. Kaya patuloy kami nag-aanyaya sa mga pamamahayag ng aktibidad ng iglesia, lalo na sa mga pagsamba. Mga idol namin hindi pa kapananampalataya, kung saan may malapit na kapilya sa inyong lugar at inanyayahan kayo ng mga kapatid sa aktibidad ng pamamahayag o sa mga pagsamba, subukan nyo. Suriin nyo ang aral ng Iglesia ni Cristo at sa huli, kayo ang magpapasya. Hindi naman mga idol kung nakinig ka ng pamaha, pamamahayag, dumalo ka ng mga doktrina, iglesia ka na. Hindi po. Sa totoo lang, tatapatin ko na kayo, napakahirap pumasok ngayon sa iglesia. Totoo po yon. At yung sinasabi ni Aling Marie, na ang iglesia ni Cristo, hinahalin tulad niya kay Quiboloy, hinahalin tulad niya kung kani-kanino, na kulto, lalo si Epifanio Labrador. Wala pong katotohanan yon. Kaya nga, para malaman nyo kung totoo yung sinasabi nitong Aling Marie at saka si kay Ginoong Epifanio Labrador, subukan nyo sumamba sa iglesia. Maging sa aming mga pamamahayag. Pagsamba namin, Huwebes, Linggo. Meron kaming Miyerkules at meron kaming Sabado. Pag nasubukan yung sumamba, inanyayahan kayo ng mga kapatid, paunlakan nyo. Wala namang mawawala sa inyo kung paunlakan nyo. At sinasabi ko na sa inyo, hindi ko mo sumama ka sa paunlak mo sa kapatid, iglesia ka na. Hindi po. Totoo niyan, napakahirap pumasok ngayon sa iglesia. Dahil dadaan ka sa mga pagsusulit. Oo, akala ng iba kasi, pag inanyaya, oh yun, niyaya ng iglesia, iglesia na siguro yan. Oh. Hindi po ganun. Oo. Kaya, para mapatunayan nyo, kung totoo yung sinasabi ni Aling Marie at saka ni Epifanio, paunlakan nyo yung anyaya sa inyo ng mga kapatid sa iglesia. Pag may mga pamamahayag, nagdusad ng pamamahayag, subukan yung dumalo. Pag inanyayahan kayo, maging sa aming mga pagsamba. At dyan nyo makikita ang kaibahan, ang katotohanan. Yan mga idol, salamat ng marami at Patuloy kayo nakikinig at sumusubaybay sa programa natin. Bueno ha, pansamantala ako magpapaalam sa inyo. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ng Vlogs T V, ay muling nagpapaalam. Kung may mga comment kayo, lagyan nyo lang sa comment section at kung meron kayong mga katanungan para matalakay natin. Muli, inuulit ko, papasalamat ako ng marami sa ating mga idol dyan na hindi pa kapananampalataya. Higit sa lahat sa ating mga kapatiran sa iglesia, saan man kayong panig ng mundo, naroroon, maging dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, muli ko kayong binabati ng isang magandang gabi. O bueno, ah, ito pong muli inyong lingkod, si Boyet. Hanggang sa muli, paalam!